Magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa Mindanao State University Campus, Marawi City. Nag-install ito. Galing tayo sa Marawi City, Mindanao Norte, para i-install ang 100 feet, pero hinati sa dalawa, naging 60-40. Ito ang tatayuan ng 40 feet na tower kasi mataas na ito. Nasa fourth floor na itong rooftop niya. Kaya 40 feet lang ang tatayo.
Dito tayo magkakabit ng banting.
Diyan kami magpapabricate ng kakabitan ng banting.
Dito. Ayan. Kaya.
<clears throat> Ito naman ang para sa 60 feet. Ito, galing kami ng tinulugan namin. Papunta kami ng MSU. Tinatahak namin ngayon ang Heaven Road sa Islamic City of Marawi. Ito ngayon ang sikat na kalsada dito sa Marawi City. Maraming mga magagandang at mga masasarap na putahe na restaurant nandito, mga kapihan. Yan. Pagdating namin dito, liliko na kami kung saan kami mag-i-install ng tower. Sikip ng mga daan dito. Maingat tayo, baka kasi mas may masagi tayo. Ayan o. Ang sisikip ng daan. Halos hindi na makadaan yung nagkakasalubong na sasakyan. Yun. Ito. Dito muna tayo mag-park. Yan ang mga kagamitan natin gagamitin doon. Ito, nung ipabricate natin ng mga tubo gagawing antenna. Yan. Ating mga kasama sa trabaho. Ayan. Tinumpisa ng pinturahan. Pagkatapos malagyan ng lead oxide nang hindi ito kalawangin. Ito, magkakabit kami ng papatungan ng antenna. O para sa Starlink ba yun? <clears throat> Masisipag itong mga kasama. Ito, tapos na pinturahan ang mga tubo. Ito, dumating na kami sa site para sa 60 feet. Naitayo na namin yung 10 feet. Challenging kasi ito dahil medyo masikip ang agwat ng mga poste pagkakabitan ng banting. Ayan o. <clears throat> So naisipan namin apat ang banting ang ilalagay. Ayan. Nagwi-welding kami ng para sa banting. Makasama natin, wini-welding nila yung kakabitan ng turnbuckle. Ayan o. Yun, naitayo na yung 20.
Alhamdulillah, kaoto.
Yan ang aming climber.
Taguin.
Magaling na bata yan. Hindi takot sa matatayog na tower. Ayun o, kinakabit na yung muton. <clears throat> At tapos niya, idugtong na yung pangatlong tubo. Hindi kasi kami nakapag-umpisa ng maaga. Dumating kami ng maaga, kaya lang yung may-ari ng bahay hindi pa nag-go signal kasi sa ibabaw ito ng dormitory. Ayan. Ay, ano, boarding house pala, hindi dormitory, boarding house. Yun. Ang ating climber, gumagawa siya ng dumidiskarte kung paano niya ma-hold ang tubo. Yun. Pag naitayo yan, kitang-kita ng commercial center. O kung tawagin nila dito sa MSU ay Comcenter. Yan. Ang tindi, ang init ng araw dito. Buti na lang nasa malamig na lugar kami. Hindi namin gaano ramdam ang init ng araw. Pero ganun pa man ay halos magkasunog-sunog ang dati ng sunog na mga balat namin.
Tulaan niyo siya, burakil.
Ano so cutter tano? Ano so cutter tano?
Pasensya na sa maraming nakasampay. Mga estudyante kasi ang nakatira diyan sa baba eh. Kaya natimingan din na weekend. Kaya oras ng paglalaba nila. Kaya maraming sampayan. Yun, idinudugtong na yung pangatlo na tubo. Grabe, ang init ng araw dito. Kung hindi lang nasa malamig na lugar, malamang sa malamang ay hindi namin makayanan ang tindi ng init. Yun, naikabit na. So, pang-apat na tubo na naman ang ikakabit.
A few moments later.
Kumain muna kami ng lunch. Hindi pa kasi kami nag-almusal eh. Dumiretso na agad dito. Yan. Kinakain kami. Ito, naabutan na kami ng hapon. Medyo madilim-dilim na oh. Pero sa wakas ay natapos na din. Mag past 6 PM. Ayun yung mga ikakabit na Starlink. Ito, binabaklas na yung mga tali at saka yung muton para kumbaga finishing touch na. Ito nga pala yung last na tubo na ikakabit. Yan na palang panghuli. Pasensya na. Ayun. So, madilim-dilim na. Ayan, oh. Madilim ang buong kapaligiran. Yun. Ang bigat kasi ng tubo dahil 2 inches yan na tubo. Kaya mabigat para sa kanya. Kaya inalalayan namin siyang buhatin sa pamamagitan ng moton. Ayan. Matindi ang aming climber. Ayan, oh.
So yun na yung panghuling tubo. Pagkatapos niyan, na natapos na din. Matatapos na rin ay ang 60 feet. Yun. Ayan. Madilim na. Madilim na. Yun, malapit na niya ma-shoot. Buti na lang, magaling siyang dumiskarte kung paano ipasok yung tubo. Paano idugtong.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
So, naidugtong na niya.
Hapon na.
Yan ang araw.
Inabot na kami ng hapon.
Palubog na.
Dito ngayon.
So, natapos na rin itayo ang 60 feet na tower. Dito sa loob ng Mindanao State University Campus, Marawi, Islamic City of Marawi. Dito na naman tayo sa ito yung mga kasama natin sa baba. Usap-usap sila. Ito na ang video. Habang nasa taas yung aming climber, kinunan niya ng video ang paligid ng kanyang kinalalagyan.
Nakasakay ako ng eroplano.
Sabi niya, parang nakasakay ako ng eroplano. Ayan o. Tumatakbo mga sasakyan sa ibaba. Yan o, ang ganda. Sarap pala doon sa ibabaw. Kaya yun. Willing-willing siyang mag-video habang nasa ibabaw. Tanaw na tanaw yung Marawi City. Yun o, sa MSU. Yun.
Ito ang tinatawag nilang Marawi City.
Day 2.
So, pangalawang araw na ito, binalikan namin yung ginawa namin kahapon. Inabot kami ng gabi. Ayan o. Papasukin natin, tingnan kung <clears throat> i-tighten namin ang mga banting ito. Paakyat na kami sa rooftop. Puro kasi mga estudyante ang nandito. Ayan.
Ginawa.
Ayun, ang ganda ng pagkakatayo. Ayan o. Tuwid na tuwid. At saka,
Ito siya.
Few inches later.
Ito, nandoon.
Kahapon Dito sa Marawi
Nandoon pa rin. Nandoon. Nasa ibabaw pa rin tayo ng rooftop.
60 feet yan.
60 feet.
Ayun.
Yan.
Few moments later.
Ito, binarinahan namin yung kakabitan ng poste.
Ayan si Abu Aziz.
Kakabit ang, ano ba ang tawag dyan? Tox ba yan? Tox. Tax o tox.
Ito si Abu Saib.
Pero
Pinabarinahan niya yung mast.
Hindi namin inasahan yan. Nilagyan pa namin yan ng kumbaga.
Para tumibay yung poste.
Sa iba.
Para hindi umalog-alog.
Kung sakasakali, kahit anong lakas ng hangin, hindi pa rin yan maitumba. Gawa ng mayroong banting sa baba. Tatlong piraso. Hindi namin inasahan yung mga bulto lang, mga bulto namin yung banting sa ibaba. Kaya kung sakali, hindi basta-basta ang itutumba. Ayan.
Ayan si Alparok, busy busy.
Triangle aming ginawa para sa bunting. Kaya nagfabricate kami ng mga bakal. Attachment para sa bunting. Ano bang tawag doon? Yung bracket na kung saan isasabit yung turnbuckle. Ayan.
Iputang ko na ke bigyan ng
Kunin ninyo.
Yan, wini-welding na yung kakabitan ng turnbuckle. Ito.
Ya pasangan siran.
Wini-welding din yung para sa bunting. Para yun na hindi basta-basta matanggal. Ayun. So, yan na. Inumpisahan na itayo. Madali lang kasi yan dahil 40 feet lang. Pangalawang tubo yan, so 20 yan. Pang 20. Ayun. So, inalalayan namin siya kasi mabigat tubo yan eh, mabigat. Schedule 40 ang tubo, Eagle brand. Yan. Yun. So,
Ayan.
Ginagawa natin yung Bracket na yan. Para siguradong hindi basta-basta matatanggal. Natapos namin, pero wala kaming na-video doon dahil nalobat aming mga cellphone. Kaya hindi nakunan yung last na portion ng pagtatayo ng banting. So, maraming salamat sa panonood.